Ito na pinagtangan.
Oh. Isa, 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 isa. Last. Are, are, are. Dira sulod. Ito na lang. Ulan. Pagbalot dyan sa labas, mga boss. Start kasing bumuhos yung ulan. Morning, mga boss. Kitsa wala ang tuwan eh.
Alan. Oo to.
<laughs> Lima.
Magandang umaga po.
Ah, Dudong na lang yung wala. Si Chris. Yung makagawa kami ng tag. Tag, mga boss. Sa order bukas. Kaya yung order today na pito is tapos na po kahapon. So para bukas na lang. And, para sa 26, meron tayong almost 30. At umulan, mga boss. Salamat naman. Para madiligan yung mga hindi na didiligan. Para madiligan yung hindi na didiligan, Yunad.
Para mabasa yung dapat mabasa.
Mao.
Dilig oy, dilig oy.
Para manalingsing ang dapat manalingsing.
Patay ang bunga sa mangga yun, tangtang tanan.
Para mamunga ang angay mamunga.
<laughs> Grabe bunga yun. Dito chicos oh, pre buyag oh.
Ha?
Chicos oh, bunga pa imo na.
Bulak ra na.
Ha? Mao na buwak dito na bunga.
Meron tayong delivery this morning going to Lubok and Mangga District. Meron ding pick up, mga boss. So this afternoon meron din tayong apat.
Shout out Dinis Sumangit sa order.
Ano pala ngayon? Anti-Bispiras.
Anti-Dispiras sa Mangga Uloy.
Yeah. Da bukas Bispiras.
Unsay patron, unsay patron?
Sa Luway?
Oh.
Saint Luisita.
Lay, unsay patron sa Luway? Saint Luisita?
<laughs> Yan, deliver muna kami ni Ikab, mga boss. Going to Lubok. Meron pa tayong maraming dadaanan po. Mga rekado, boxes. Pabili doon sa mall. Sana ma-pick up ni Nads. After natin ma-deliver yung litson na yan, mga boss, na diretso na tayo doon sa ano po, sa Dao Public Market, sa Dao Public Market. Para yan, masara na yung baboy. Dahil hindi pa ho nasara yung nagkahilera doon, mga boss. Wala pang timpla yun. Para order this afternoon.
Tayo, mga boss. Loboc, Bohol. Yeah. Then.
Maayong hapon kanatong tanan. Sa petsa 24. Sa sunod adlaw, petsa 26, magpiesta ang Barangay Manga, Tagbilaran City. Ug ang lungsod sa Loay mag-celebrate sa ilahang patron. Inyong tigpahibalo.
Okay, wala na lahat, mga boss. Meron na rin pwedeng ma-deliver na belly po. Native chicken. Kaikot na yung mga belly doon sa tindahan. Tapos na rin magkatay for today. Bukas na naman.
Barangay Taguihon.
Kaya, ang native chicken mga boss, belly. Hindi tayo magsalang ng lechon manok dahil maaga pa po, mga bandang alas 4:30 na. Magtutuhog pa lang. Ready na yung ating driver. Yung box na lang hindi pa ready mga boss. Kinuha pa nila Precious sa Nia. Pwede na naman. Okay. Para nakapag-deliver na tayo mga boss. Dalawa na ho. Ayan, dusting pa. Itim na itim yung ulap. Alas 5 pa lang. Malakas na ulan. So ano eh? Oh, nanguling dia. <laughs> Diyan na ito magbalot. Uy. <laughs> Ayun nads, nag-deliver sa Bailey ho. Few minutes siguro ya babagsak na yung ulan.
Pinapilot ka kan?
Oh. Isa, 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 isa. Last. Are, are, are. Dira sulod. Ito na lang. Ulan. Pagbalot dyan sa labas mga boss. Start kasing bumuhos yung ulan.
Mandoy, Mandoy.
Okay. Balot, balot, balot. Bag. At bumuhos na mga boss. Ating tatlong di-deliver. Meron pa palang isang i-deliver na belly sa Albor. Unsa man sa Lupen? Ah! Ah! <laughs> Basa.
So relax na, boss.
Relax na.
Relax na. I-enjoyin lang natin yung malakas na ulan. Bale, kadalawang beses na po yung bumuhos. Kaninang umaga po, umulan din ng malakas. Ito, papalakas pa lang. Masarap ngayon magsabaw, magtinolang isda, Loy. Start na po sa ating Laspagan Day. Officially, ngayong araw, start yung ating 3 days tayong laspag, mga boss. Singko. So, bukas, meron pa rin tayong 7 to 8 heads, mga boss. And sa ano ho, Piyesta ng Luway, meron tayong more or less 30 heads. So, hanggang dito na lamang po sa araw na ito at isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!